Hello, kumusta at welcome back. Bali sa chapter nga na to ay pag-uusapan natin ang karugtong ng kwento sa origin ng All for One at One for All. Kung saan na nga ay natampok sa nauna nating video ang revelasyon patungkol sa kung paanong nagsimula ang konsepto ng dalawa sa pinakamalakas na quirk sa mundo ng My Hero Academia. Bali ang title ng chapter na to ay Eyes Full of Determination. So kung ready ka na, etra, let's go, simulan na natin. Sa pinakaunang panel ay makikita natin dito kung paanong pinatay ni All for One ang kapatid na si Yuichi. Bali makikita nga natin na nawasak yung buong katawan ng first user at tanging ang kamay lang neto ang natirang intact mula sa nagkagutay-gutay na katawan. Pagkatapos ng insidente sa tangkang pagtakas at pagkamatay ni Yuichi, dito ay nagkaroon muna ng pagkakataong magkatitigan sina All for One at Kudo. Makikita nga rin natin na kasama ni Kudo ang naging third user ng One for All na si Bruce at ang iba pang mga miyembro ng Resistance. Hindi nga rin nakapagtataka kung bakit galit na galit etong si All for One kay Kudo dahil sa ginawa nga nitong pagnakaw sa mga isa sa naturingan niyang pag-aari niya, which is ang tinutukoy nga dito ay etong si Yuichi. Hindi nga rin nakalimutan ni All for One ang mapaghamong titig ni Kudo sa kanya, kung saan habang nagkakatitigan sila ay hindi nga nagpatinag si Kudo sa kanya. Sa kasunod na panel ay una nga nating makikita ang isang napakatayog na building na na-confirm nga natin na ito ay ang baluarte ng pinakamalupit na kontrabida ng ating mga heroes. Habang hawak niya nga etong putol na kamay ni Yuichi ay sobrang nagtataka siya sapagkat hindi nga maramdaman ni All for One yung meta ability na ipinasa niya dito, at ito nga ang isa sa mga nagpapagulo sa isip niya. Bali nung unang pagkakaalala niya eh wala ngang meta ability si Yuichi, which is na-confirm niya naman gamit ang kanyang quirk. At kung meron man ay malamang nanakaw niya na din ito nung mga baby pa lamang sila. Subalit, ayon niya sa kanyang pananaliksik, eh nalaman niyang meron nga talagang quirk si Yuichi at sobrang napakahina nga lang daw nito kung kaya't hindi niya nga maramdaman ang presensya nito to the point na hindi nga ito kinukonsider ng kanyang kapangyarihan bilang isang meta ability. Bali dito ay nakonclude nga niya na dahil sa kakulangan ng nutrisyon at mahinang pangangatawan during developmental stages ay nanatiling mahina din yung quirk nito. Habang hawak pa din ni All for One yung naputol na kamay ay patuloy niya itong pinapakiramdaman at talagang hindi niya ma-detect yung presensya ng quirk na ipinasa niya dito, which is ito ang stockpiling quirk na tinawag niyang One for All. Bigla namang naisip ni All for One na posible kayang naipasa na sa iba yung quirk na to at nagkaroon din siya ng konklusyon na malamang ang quirk ni Yuichi ay transfer quirk. Meanwhile, sa baluarte naman ng Resistance Group ay makikita dito sina Kudo at Bruce at nagsasagawa sila ng test dahil sa kakaibang nangyayari sa katawan ni Kudo after ng insidente sa pagkamatay ni Yuichi. So yung test nga na to ay nag-indicate na ngayon ay merong dalawang quirk factor na taglay ang second user. The first one ay ito ang original quirk niya na gear shift. At yung pangalawa naman ay ito namang unformed quirk, which is ang stockpiling quirk na hindi pa nga nila matukoy dahil sa sobrang hina pa nito sa mga oras na yon. At this moment ay narealize din ni Kudo na yung desire ni Yuichi ay nananalaytay na rin sa kanyang puso at isip dahil nga sa quirk factor na ipinasa sa kanya, which is nag-inspire din sa kanya para mas maging determinado pa na lumaban para sa resistance. Meanwhile, para naman kay All for One, eh naging personal niya nga itong misyon na makuha ulit yung quirk na ibinigay niya sa kapatid.
So dito ay makikita natin ang mga insidente kung paanong pinatay ni All for One yung mga former wielders ng One for All at kung paano din siya nabigo na bawiin ang quirk na matagal niya nang inaasam. Until one day kung saan, nung si All Might na ang nasa posisyon para i-wield ang quirk na to, at sa mahigit 100 taon din ang pagpapalakas ng One for All, eh finally, nagawa rin ng One for All user na talunin si All for One sa pinakaunang pagkakataon. Makikita nga natin dito na nawasak yung ulo ni All for One at ang pagkakaalam din ni All Might ay napatay niya nga ito. Dito ay literal ngang inilagay sa body bag yung katawan ni All for One at dinala sa morgue, and somehow, sa tulong ni Dr. Ujiko ay nagawa niya ng paraan para ma-revive yung katawan ng villain at natulungan niya din itong makarecover. Now, ang tanong naman para sa ating mga fans ng MHA ay literal nga bang namatay si All for One at nirevive lang siya na katulad ni Oboro Shirakumo? Or baka naman buhay pa talaga ang Mokong at nagpatay-patayan lang? Dahil alam naman natin na magaling talaga sa mind games etong si All for One. Well, sobrang napaka-interesting nga ng mga katanungan na to. Dahil kung totoong namatay nga talaga si All for One at binuhay lang siya ni Dr. Ujiko, eh ang ibig sabihin lang neto ay isang Nomu na rin ba si All for One? Well, i-comment lang yung mga opinion ng mga idol para malinawan din kami. Sumabalik tayo mga idol. Dito nga ay finally naibalik ang panel sa kasalukuyang nangyayari at talaga namang nagwawala na nga etong si All for One. Pasigaw nga din niyang sinisisi si Kudo sa mga nangyayari at napapaisip pa din siya na what if nga na etong si Kudo at Bakugo ay related sa isa't isa. Subalit umagaw nga din sa isip niya na sobrang imposible nga din daw yon dahil alam niya sa sarili niya na inubos niya ang lahi ng second user. At kung talagang nananalaytay sa katawan ni Bakugo ang dugo ni Kudo ay paniguradong malalaman niya. So in the end, ay nakonclude ng villain na etong sina Kudo at Bakugo ay may kaparehas na pagtitig, na tila ba dala-dala nito yung will ng second user at para bang gustong ipagpatuloy ni Bakugo yung nasimulan ni Kudo. At this point ay nagsimula nang magpanik si All for One, hindi lang dahil sa resemblance ni Kudo sa katauhan ni Bakugo, kundi dahil din sa katotohanan na kapag ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban kay Bakugo ay eepekto ang kanyang auto-rewind na to the point na maging mas babata pa yung katawan niya at hindi niya maa-accomplish yung mission niya. Dahil etong si Shigaraki mga idol ay nanlalaban na, kaya naman kinakailangan niyang magtira ng lakas para nang sa gayon ay maisagawa niya na maging vessel yung katawan ni Shigaraki. So eto na nga yung paulit-ulit na iniisip ni All for One, pero bigla nga itong nagising at nag-iba ng plano. Dahil ayon sa kanya, ang pagpatay kay Bakugo at ang pagsasagawa ng goal niya na maging vessel si Shigaraki ay magkapareho lang. Kaya naman balak nga nito magsagawa ng iisang pag-atake pero dalawa sa goal niya ang kanyang tatamaan. Ito nga yung mapatay niya si Bakugo and at the same time ay mararating niya din yung lokasyon ni Shigaraki. Dito ay inactivate ni All for One ang lahat ng mga quirks na meron siya at kapansin-pansin ang dami ng mga mukha na nag emerge sa mismong katawan niya na nakagawa ng isang nakakatakot na imahe bilang isang monster. So bali isang full quirk factor release ang gagawin ni All for One, kaya naman dahil sa lakas ng puwersa nito ay biglang nawasak ang lahat ng nasa paligid niya sa loob lamang ng ilang segundo.
Makikitang sobrang nagulat nga dito si All Might sa gagawing pag-atake ni All for One. Dahil sa atake nga na to ay magkakaalamanan na. Napasigaw pa nga ang ating former number 1 hero na kinakailangang ilagan ni Bakugo ang atake na to. Pero sa kabila ng nakakilabot na pagpapakita ng kapangyarihan ni All for One ay hindi nga rin nagpatinag si Bakugo. Sa halip nga ay napangisi lang ito na kahit alam niyang hindi niya mapipigilan yung atakeng gagawin ni All for One, eh talaga namang nakahanda siyang harapin yung paparating na sakuna at dito nagtapos yung chapter na to. And this is it para sa video natin ito at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video i-upload ko. Bye-bye!